Ha? Kasi mas marami ka. Mas okay. Yan o. ano paliwanan sa akin o hindi. Mas maraming lalaki na may gusto sa babaeng may kotse. O hindi pangit yan o maganda. Hindi. Maganda na lang. Hindi. Karamihan. Mag-usapan nyo ba yung babaeng may kotse? O. Ayan. Yan lang pala. Gusto nyo? Oo. O. tayo boleh mentah tak. Tak. Oh,